Hi guys! Welcome back to my channel. Ang cute lang ng bata. Kinalabit si Maring Jema habang nakatalikod. Kasi nga, magpa-picture siya kay Maring Jema Galanza. Alam naman natin si Jema hindi muna naglalaro ngayon kasi may laban ng Alas Pilipinas. Pero present ngayon si Jema galing Japan sa laro ng Creamline versus Chery Tiggo. Ayan, napaka-supportive ng mami ng bata. Talagang fan na fan siguro yan ni Jema Galanza at ng Creamline Girls kasi naka-Creamline shirt pa ang baby girl. Sa kabilang banda naman, ang cute lang ng pag-appear ni na Alyssa at iba pang Team Creamline na hindi naglalaro sa kanilang mga ka-teammates. Pag-good luck yun, nakaka-touch naman ang kanilang mm, sulit na samahan. Yan, makikita nyo dyan sa video na yan na talagang iba talaga ang pagmamahal ni Alyssa sa kanyang mga teammates. So, yung malaking question ngayon, totoo nga ba na hindi na talaga maglalaro si Alyssa ngayong season? Kaya abangan natin yan. Nakakalungkot. Pero kailangan din magpagaling ni Alyssa. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon hanggang